Yes. Yes, mga <laughs> idol. Nandito na naman tayo sa sapa na naman. Di ba? Siyempre, ganyan talaga pagka nakahiligan mo na to. Ah, si Bob, dyan si Idol Blast na naman, mga Lodi.
Yes, mga Lods. Andito si Kwang Kwang.
Yan. Oh, saka yun, si Buboy. Kung maalala niyo si Buboy. Ayan, oh, si Buboy. Nakalatag na kagad.
Mautak siya.
Yan. Oh, nakalatag na kagad, mga idol.
<laughs>
Okay. Yan. Siyempre, standby lang. Okay. Ayan, mga idol. Siyempre, parehas pa rin. Ganyan pa rin ang pamain natin, mga idol. O, di ba?
Diyan si Kwang Kwang, ha?
<laughs> O, di ba, mga Lodi? Stand by, stand by.
Swertihin kami. Eh?
Ayan, sa makakuha tayo. Okay, standby lang.
Sige. Uy, talagang wala nang palutang yan ba? Nag-new version na siya.
Galawan na lang ng kanya.
Mainit.
Ayan, grabe, ang init.
Oh, oh, sabi dong eh.
Oh.
Ano mo dong?
May nagpaparamdam.
Anong tawag dito? Iluwagan mo konti. <clears throat> Siyempre magpapansin tayo. Kasi baka hindi tayo pansinin ba? Mabuang sila sa atin. Mabuang kami. Maawa naman kayo sa naghihirap din.
Ayan, mga idol. Yung mga nangunguryente. Pero bawal, bawal sa atin yan kaya lang kon. Pagbigyan pa rin, pagbigyan kasi parehas lang tayo nagkakailangan ng pang-ulam.
Matigas ang ulo.
Okay, basta standby lang.
Oh, ano na?
Wala pa.
Ano yata? Uy, ginugulat mo ako dong. Huwag mo kong pag-nervyusin dong. Hilig pa naman ako sa kape. <laughs>
O ano dong? Okay lang?
Yes! Alright!
Oh, di ba?
Alright!
May tag-iisa na kami.
<laughs> Alright!
Ang swerte-swerte niya.
Alright, mga idol! Ang ganda! Ang ganda ng kwan natin.
Ano? Mag-update kami mga dudes. Mag-update ako mga dudes ha. Kasi ayos ko pa yung bingwit ko. Nagkarasabit ha.
Yes, mga idol.
Yan.
Oh, oh, oh.
Yes, mga lodi. May huli na rin tayo. Alright, alright, alright. Alright, alright, alright. Ang pinakamasarap sa pakiramdam.
Napawi ang pagod.
<laughs>
So, siyempre mga dudes, pawi ang pagod namin sa ganyan. Oy.
Yan.
Kasaya-saya. Di ba? Enjoy kami kahit na pagod na pagod na.
Yan. Yan,
Todo na yung pawis namin. Pero pag nakakahuli mga dudes, napapalitan ng kaligayahan.
nawawala lahat, mga idol.
Uy, nakahuli nga ako burasi dito, dong. Nung nakaraan.
And mga idol.
Mga Dods, alam nyo ba?
Sayang. Sayang.
Nakatatlo na si Buboy.
Oo nga.
Kami, nakatag-isa pa lang. Magaling talaga to si ano.
Yun talaga.
Kamag-anak niya siguro mga tilapia. <laughs>
<laughs>
Woo! Magaling talaga si Buboy, mga Dods.
Yan mga idol. Lipat tayo, lipat. Oh, nalipat na ako dahil kwan.
Sabi kami ni Dudong.
Ito. Yan. Alright, alright, alright mga idol. Alright. Oh. Alright. Sumabit.
Sumabit?
Hindi. Alright, alright mga tropa. Ayan. Alright. Huli mga idol, huli. Tan, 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 tan. <laughs> Ang saya. <laughs>
Nakadali na sila. Kwang-kwang wala.
Ang saya. Yan mga idol. Ayos. <laughs> Lang yan. Lang yan mga idol.
Painan mo naman, dong.
Oh, may pain yan. Yan mga lodi. Grabe, nagko ng hangin. <laughs> Yan.
Yo!
Pag mag-update muna kami saglit. Oh. Yan. At tayo sisilungan maganda kung sakasakaling lumakas ang ulan. May ganun. Oh. Yan na. Oh, naging makalat ng ating sapa. Hindi mo na alam dyan kung may kakain o ano. Standby lang, standby.
Parang bumabagyo.
Yo, kay good go. Dalawang sa woohoo!
Dalawang sabit? Ang galing naman.
Isang naman mga doon.
Idol Glass talaga. Galing natin eh.
40-40 lang. Oh. Ay, oh. Ano ha? Oh.
Sayang yun, idol. Ayan. Sayang, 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 sayang.
Yan, tayo. Ayan, ito. Uy, hindi na. Oh, huli mga do. 1, 8. Wala. Oh, wala na ba?
Uy, laki. Ang laki, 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 laki.
Oh, nakahuli po ako, malaki dudong.
Laki, laki, laki. Laki, laki, laki.
Dong, nandiyan lagi malalaki dong.
Mga dudong.
Woo!
Ang laki, laki. Laki, mga dudong. Yeah!
Ah.
Yeah!
Oh, ito mga dudong mga
Yeah! Yeah! Yeah, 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 yeah.
Hangin pa.
Ayos. Ooh! Waduh, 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 waduh. Yeah. Gay. Agoy, agoy, agoy. <laughs> May pakiramdam ba pagka ganun na umambon na? <laughs> Maambon na dito sa amin. Ito na naman tayo. Ambon-ambon na. Ambon-ambon na.
Dong, Yosi dong, laite. Balik mo nga dito.
Agoy, agoy. May ambon na siya mga idol.
Yeah. Woo. Dito, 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 dito. Oh. Right. Oh, siyempre.
Kinain na yung balit mo, dong.
Wala. Dong, kain na dong, ako lang.
Oo nga. Ayan na ang ulan mga idol.
Ano ko?
Gulat na kay Idol.
Ayan ang ulan. Ayan ang ulan mga idol. Kaya kuha muna. Time out muna sa video. Time out, time out, time out, time out. Idol, hindi yan. Idol, ang laki. <laughs> Ang laki. Hindi ko na naipakita kasi umaambon-ambon na. Kaya ito na lang ang dapat natin gawin. Ganito na lang. <laughs> Yeah boy, yeah boy. Diba? Oh, laki, laki, laki.
Swerte, swerte lang.
Ang laki, ang laki, ang laki. Big size mga idol. Ayan na. Ayan na. Oopsya, oopsya. Tanggal kami dyan. Yan. Ay, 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 ay. Huwa, huwa, huwa.
Yan mga lodi, <laughs> hindi na natin maipakita kasi may tumatakas tayo sa mga ambon, pero may araw naman. Yun. Woo! Wow, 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 wow. Mm. Na. Mm. No. <laughs> No. No.
Oh, kain na tayo.
Oh. Wala ko huli na naman eh.
No.
Uulan yan eh.
Tingnan nyo malalaki, idol. Kasi <coughs> ano, mababaw dito.
Yeah. Bukan natin. No. <laughs> Yan, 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 yan. Yan, mas maganda siguro dyan. Yan. Magandang pormahan yan. Uy.
Pero kung malalim dito.
So, ayan mga idol. Kailangan natin i-cut na talaga ang video natin. Kasi umuulan na. <laughs> Oh. Yan, sana sa gitna yung isa. Kaya hindi na ipakita. Yan, so kailangan nating andun si Kwang Kwang. Andun lang, yan lang sa bandang part dyan. Yan, okay. Yan, okay. So alright mga idol. Pagka may kwan, saka na lang namin ipapakita ulit pagka natigil ang ulan. Yan, kanina kumukulog-kulog lang. Ngayon umuulan na. <laughs> Yan, hindi tayo pipigil dyan. Wala yan. Oh, grabe, halos nagkakapatakan na. Okay, stand by mga idol, stand by lang, stand by. Stand lang kami. Yan mga idol, tayo mag-ending na naman. Di ba? Tapos na naman ang ating fishing adventure. Ito na naman, na naman, na naman. Ha? Yan, maraming maraming salamat sa patuloy na suporta mga idol. Ito hapon na naman kami ni Kwang Kwang at ni Idol Buboy.
Yo!
Yan, nandito siya. Yun, sa Idol Kwang Kwang idol. Ay, nakikita nyo ba?
Bye-bye mga dods.
<laughs> Yan, maraming maraming salamat. At syempre, itong aking huli ngayong araw. Ito na, mag-ending tayo para kahit pa paano hindi pa makuha ng ating <laughs> cellphone. Di ba? Hindi pa mabagti-bagtit na naman.
Tinutupak na.
<laughs> Ito. Iyan mga idol. Oh. Oh. Diba? Oh. Oh. Ayan ang ating huli ngayong araw. Tilapia. Yan. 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 Maraming maraming salamat. Maraming maraming salamat. Ingat, ingat.
God bless. So, yan, ginabi na naman tayo. <laughs> Yan, ginabi na naman. Okay. At syempre, gusto ko ipakita yung pagbuhos natin ng huli. Yan. Ah, di ba? Naulanan kanina kaya dating gawi wala tayong video. Pero yung mga iba, na video natin, di ba? Yan mga idol. Oh. Oh. Wa, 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 wa. <laughs> Okay, ito mga lodi. Ito ang ating huli ngayon. Pakita ko sa inyo. Yan, sana makita nyo dyan. Yan. Yun. Okay. Buhos natin. Buhos natin para bukod mo siya. Wow. Ito siya mga idol. Ooh. Oh. Yan. Yun mga idol. Oh. Yun. Ito, tingnan nyo. Ito, tingnan nyo itong mga huli natin. Para kahit papaano eh. Oh. Oh. Oh, ito yung malaki. Yan, oh, buhay pa. Oh. Oh. Oh, di ba? Oh, mga pang prito-prito ganun, oh. Oh. Ayan mga idol, oh. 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 Oh, di ba? Oh. Oh, ang dami, di ba mga lodi? Yan lang yan, tiyagaan lang yan pag ganyan, tiyagaan lang. Okay. So, yan, linis natin ito mamaya-maya. Pahinga lang ako saglit kasi pagod. Pero nag-enjoy naman, nag-enjoy naman. Yan. Okay, ingat, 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 ingat. Thank you, thank you. So, maraming maraming salamat sa patuloy na suporta.